Nestor, ano na ang kasalukuyang sitwasyon dyan sa Bocaue at kumusta ang ginagawang paghuli laban sa mga iligal na nagtitinda at gumagawa ng paputok?
Nakausap nga natin ang Bocaue PNP at talagang pinaigtingan nila nga itong panghuhuli ng mga nagtitinda dito sa mga tindahan ng paputok ng mga ipinagbabawal at maging yung mga barabarangay kung saan nga ay nahalugog din at pinupuntahan ng mga PNP yung mga barangay officials para alamin kung may mga nagtitinda ng mga patagong iligal na pinagbabawal na paputok. Upang mapigilan ang talamak na bentahan at paggawa ng iligal na paputok sa Bulacan bago ang pagpapalit ng taon, inatasan ng Bulacan Provincial Government Unit at ang mga pulis at mga barangay official sa bayan ng Bocaue at Santa Maria na mag-inspeksyon sa mga barangay. Paraan ito ng LGUs para matunton ang mga patagong iligal na pagawaan ng mga ipinagbabawal na paputok na hindi dapat ginagawa sa mga residential area.
Nagbigay po tayo ng direktiba sa ating kapulisan, ano po, na utusan ng mga barangay officials na mag-conduct ng inspection sa kanilang mga bahay. Ano po, hindi na po ako nagbaba ng executive order para bisitahin ang mga residente ng mga nakatira sa Bocaue at ng Santa Maria para tiyakin ang walang ginagawang paputok sa loob ng mga residential houses.
Bukod pa rito, babala din ng Bulacan LGU sa mga uniform personnel na bawal ang pagpapaputok ng baril, lalo na sa araw ng bukas. Delikado ang ligaw na bala, lalo na't madadamay ang mga inosenteng mamamayan.
Yung barel, ano po, nananawagan din ako sa mga private handler ng mga barel, not only PNP, pati po yung mga irresponsible owner of gun, pakilam po, nakikiusap tayo, mahalaga ang buhay ng tao, pangalagaan po natin, huwag kayong magpapaputok ng baril sa ere.
Kahapon sa Barangay Pulong Buhangin, Santa Maria, nahuli na si alias Gino sa kanyang iligal na pagawaan ng paputok malapit sa residential area. Napag-alaman ng Fire Explosive Office ng PNP na wala itong permit sa barangay at hindi lisensyado. Nakuha dito ang mga paputok na kwitis, sawa at fountain, mga paraphernalia at iba't iba pang paputok at mga pulbura na tinatayang nagkakahalaga ng 150,000 pesos. Sa ngayon, 7 na ang naaresto ng PNP sa paglabag sa ipinagbabawal na paputok. Dalawaan nila dito ang may-ari ng iligal na pagawaan. Samantala kahapon sa pagbisita ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr., maigpit na paalala nito na hulihin din ang mga nagtitinda ng patago, lalo ng mga nagtitinda online na nag-iisip lang para kumita ng pera, wala namang pakialam sa kaligtasan ng kapwa.
Rosalie, sa ngayon nga, ito nga yung sitwasyon dito sa Bocaue kung saan ay meron naman dito mga nakadeploy na Bureau of Fire Protection at ng PNP na nag-ikot hanggang sa ngayon, hanggang kinabukasan. At ito nga ay meron din dito ang kumbagay ambulansya rin ng Bulacan PDRRMC sakaling magkaroon ng problema rito. Pero sa ngayon ay wala na mga nauhuli pa na mga nagtitinda ng iligal na paputok. Pero mahigpit na pinagbabawal talaga dito yung paninigarilyo malapit sa mga tindahan dahil sa sobrang init ng sitwasyon ngayon dito ay delikado. At ay isa pa sa binabantayan dito ay yung pagsikip ng trapiko dahil sa mga kababayan natin pumupunta pa rin dito sa Bocaue, Bulacan. At yan mo latest live mula dito sa Bulacan. Balik sa iyo, Rosalie?
O Nestor, isang tanong lang ano, dahil alam naman natin may mga checkpoint na umiiral dyan sa Bocaue at Santa Maria, Bulacan, kaugnay nitong mga iligal na paputok. Pero meron bang nabanggit ang pulisya? Ano ang posibleng dahilan bakit nakakapuslit yung mga materyales sa paggawa ng iligal na paputok?
Sa ngayon kasi, siyempre maraming mga sasakyan, hindi naman lahat ay na-check ng PNP na kumbagay dinadala dito or yung mga nagkakarga. Pero isa nga din yun sa sinasabi nila kahapon nung kausap natin si PNP Chief Acorda na sinasabi nga nila na dapat talaga ay ma-check din yung mga sasakyan at yung mga, dahil meron lang silang mga pinapayagan lang na mga kumbaga sasakyan na pwedeng mag-deliver. Pero hindi na nila kasi nababantayan totally lahat ng mga sasakyan na may mga nagtitinda ng ipinagbabawal na paputok. Ito nga ay nagiging problema. Meron kasing mga nagtitinda bukod sa online ay meron ding posibleng nagtitinda sa kanilang mga sasakyan na may mga dalang illegal na paputok na iyon naman ang dapat bantayan ng PNP sa kasalukuyan. Rosalie.
Okay, maraming salamat Nestor Torres, nag-ulat ng live mula sa Bocaue, Bulacan.